Kung gusto mong gumanti sa ginawa ko sa ama mo, hindi kita pipigilan.
Di ako galit, senyor. Nirespeto ko ang batas ng Golden Scorpion. Kamatayan, sino mang titiwalag sa grupo. Papasalamat ako binuhay mo ako, senyor.
Kamatayan sa sino man titiwalag? Anong nangyari kay Resbak? Oh, si Tiagong Dulas. Di ba tumiwalag din siya? Pinatay ba?
Oy!
Pinatay ba?
Oy! Bokal! Tumigil ka nga dyan. Si Resbak duwag. Nagtago sa lungga na parang daga. Palong, muntik tayong ilaglag. Kaya dapat lang siyang patayin.
Ako na lang ipinadala nyo kay Palong. Pipira-pirasuhin ko ang katawan nun at ikakalat sa iba't ibang lugar. Tago-taguan, chop-chop ang katawan.
Ano? Tayo-tayo dalawa magpapatayan? Isa-isa na tayong nalalagas. Humihina na yung puwersa natin. Ngayon, tinutugis na tayo, pati yung presidente.
Galing sa bibig mo, sasabog ang ulo mo, Bukal. At kung meron pang iba dyan na nagdududa, naduduwag, o gustong tumiwalag, magsabi lang kayo. At kung may makakahanap man ng Isla Alakdan, hindi na sila aabot ng dalampasigan. Sa tubig pa lang, pagpipiesta na sila ng mga isda.